Sa ganitong usapin, sa ganitong napapansin ng ating mga sportalakers, no? Eh, kahit papaano may punto, no? Being the commissioner ng, kumbaga ito yung pinaka ano eh, paramount ng isang tournament na kailangan mong masalihan. Ito yun, the PBA, ito na pinakamataas, wala ka nang pupuntahan dito sa Pilipinas, ha. So being the commissioner, siyempre, there's so much expectation sa'yo, di ba? Sabi nga, ano eh, hindi naman sinasabi, you should be a gentleman, okay? Pero siyempre, with issues like this, the least you could do is to say na, ano, we will address the issue. Nalaman ko nga yan, sige, tignan natin, no? Pero, nakita ko kasi parang bakit na nabanggit yung ganyan eh. Yung ganyang issue. Tingnan natin ha, ito, hindi naman sa kampi ako kay commissioner, no? Titingnan ko yung issue ganyan. Kasi ganito yan eh. Merong itong hacker na to, okay, which is a cybersecurity expert to, no? At hindi naman niya pinangalanan yung sarili niya. He talked to somebody, siguro, eh, yung nagsulat, di ba? Si Snowbado na ganito, ako nag-alam niyan, hindi siya nagpapakilala. The mere fact na hindi siya nagpapakilala at bibigyan pa, okay, ng kumbaga ng platform ni ano o ng importansya ni Kume, eh parang pinasisikat mo to eh. Okay? Pinasisikat mo to samantalang pwede naman na it will just die, okay? Naturally. Okay? Kasi nga maganda sa totoo, tama, isa sa mga tama sinabi naman ni Kume, isa nag-enjoy naman yung ano yung All-Star, maganda naman naging resulta. It was a success and I'd like to congratulate yung PBA, si Kume, yung Board of Governors and even the players for putting up a great show, no? Yung mga expectation ng mga tao before na may tinanggal na kasama dapat doon natanggal, pero kahit pa nabawi eh, no? Maganda maganda yung naging resulta. So siguro ang gusto lang paratingin ni Kume is pumokus na lang kayo sa maganda naging resulta nung All-Stars. Kasi kung bibigyan pansin nyo pa yan, yung hacker na yan, okay, eh, pinasisikat lang natin yan. Pasisikatin hanggang sa susunod nyo. Sino ba tong hacker na to? Yan ang mga go, di ba? Pag binigyan pansin yan, the next issue, the next news would be, who is this hacker? At hinahanap ni commissioner. O, di binibigyan mo na siya ng ano, binibigyan mo na siya ng, kumbaga, ng pagkakataon na sumikat. So, pero ang alam ko gusto mangyari ni comedian eh, Huwag mo nang pansinin yan. Pero yan, igagawa nila ng kaparaanan. I'm sure the PBA has their own na mga cyber group dyan, mga sa, di ba? Mga who will look into this issue. Okay? Siyempre, malaki-malaki itong PBA. At gagawin nila yon na sa kumbaga na hindi na kailangan ng media, okay? Exposure na ito hinahanap na namin, yung ganito, yung hacker na yan, pagbabayarin namin yan kung sakasakali makita namin sinisira ang PBA. Eh sabi nga eh, bad publicity is still publicity. Para doon sa hacker, eh bakit ko pa sisikatin yan?
<chuckles> Oo.
Di ba? Eh hindi na, pero hindi sa wala akong pakialam, pero gagawa namin ng paraan yan. Pagkatapos na itong All-Star, okay, pagbalik namin, pagbalik, okay, first thing after ng Holy Week, after ng Easter, o baka ngayon habang nagsashow tayo, nagmi-meeting sila, ayusin natin yan kung sino man yan. Patago. Okay, wag na natin pasikatin pa kung sino yan. Kaya lang, siyempre, yung sinabi niyang walang pakialam, medyo nag-ano lang yung mga ano natin, yung ating mga talakers natin, wala akong pakialam dyan. Parang all of a sudden, ano eh, sinara niya yung issue, di ba? Siyempre, hinahanapan nila ng we'll look into it, mga ganun na mga salta. Eh, isip kasi nila, professional ka, dapat you should have the deal with it professionally, the way you say yung things about this issue.
Oh.
Sana mali mga professional, eh, parang ano eh, wala na akong pakialam dyan, di ba? Kaya medyo tama naman. So sana man lang, at dito ako sa mga ano, dito ako sa mga Sportalakers, may konting ano man lang, may konting lambing lang. Okay? Pwede mo pagsamahin yung lambing tsaka yung pinapatay mo yung issue eh.